Mula La Union, biyahe ng Baguio City ang buong pamilya ni Dexter para mamasyal at bumili ng clip-on. Sikat kasi ito sa Baguio at pati na rin sa social media.
Entertaining siya eh. Kaya sabi ko, pang bata, pang matanda, pwedeng pwede. <laughs> Napasama sa uso eh.
Dahil nga patok, samot-saring mga vendors na rin ang nagtitinda nito. Pero ang ilan sa mga ito, pinagkukumpiska ng Public Order and Safety Division. Ang mga nagbebenta kasi ng mga ito ay mga illegal na vendors na karamihan ay nasa wata sa mga parke sa lungsod na dinarayo ng mga turista.
Peddling pa rin po yun. Uh, illegal peddling uh, does not uh, uh, pertain to specific goods. Lahat po ng binibenta na walang permit, especially sa ating C B D, sa ating parks, ay hinuhuli po natin.
Paglabag kasi ito sa umiiral na City Ordinance Number two thousand dash zero zero one o Tax Ordinance ng lungsod. Mas mataas pa nga umano ang presyo ng mga illegal vendors kaysa sa mga legal na nagtitinda.
Very cheap. Actually, ang puhunan niyan, binibili, binibenta sa, sa inyo ng fifty pesos, pero ang puhunan niyan, three, three, four, six pesos ata, or six pesos isa. So, ang laki ng markup. Kaya po hindi tumitigil yung mga nagbebenta kasi kahit mahulian namin sila, uh, wala yon sa kanilang possible na kikitain kasi nga napakalaki nung uh, patong nila sa puhunan.
Kaya ang tindera ng clip-on na si Aisa hindi maiwasang madismaya, lalo na't malaking kita raw ang nawawala sa kanilang mga legal na nagtitinda nito.
Sa mga illegal vendors, dapat sumunod na lang tayo sa batas kung ano yung mga bawal tsaka mga hindi, mga hindi pwedeng ibenta tsaka mga hindi ibenta para hindi nasasayang yung mga product na, na nabibili natin.
Sa inaasahang dagsa ng mga turista sa ilang mga highlights ng Panagbenga Festival, nakatutok ng muli ang Public Order and Safety Division sa dagsa ng mga illegal vendors. Babala nila sa mga ito.
We will be uh, on the watch kung darating po sila. Alam naman po nila na bawal. So uh, last year, eh, ay, opo, opo, last year is nahuli po silang lahat. So I hope that discourages them from coming back.
Sa ngayon, patuloy na naglilibot ang mga tauhan ng opisina upang matiyak na walang manlamang sa panahon ng kasiyahan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.